Pakiusap, maawa kayo sa akin. Tulungan niyo ako makabili ng makakain ngayon. Maawa na kayo sa pulubi. Pahingi naman ng baryang pambili ko ng pagkain.
Tingnan mo kami. Wala kaming angkin na pilak o ginto, pero ibibigay ko sa iyo kung ano ang meron ako. Sa pangalan ni Hesukristo na taga-Nazaret, tumayo ka at maglakad.
Ginagamit niya ang pangalan ni Jesus para makagawa ng himala.
Ah. Matagal na siyang hindi nakakalakad. Himala ito! Nakakalakad na ako! Nakakalakad na ako! Purihin ang Panginoong Diyos na dakila!